Hi guys! Hello people! Let's eat kasi tanghalian na. So ngayon yung ulam natin ito lang. Kasi nakakapagod kumain ng ano, nakakasawa kumain ng karne palagi. O halos buong linggo kami last week nagkarne. Kaya ngayon, gumawa kami ng sotanghon soup. Ito lang yung ulam. Ito, oh. Kung makita. Yun. Kain tayo, guys. Yung aso namin. Pagpasensya nyo na yung background ko sa likod. Hindi pa kasi naayos siya. Dahil sa sobrang kabisihan at pagod. Hindi pa naasikaso. Baka mamaya pa yan maayos kapag okay-okay na yung lahat. Kakapagod din kasi. Anyway, thank you so much po pala sa mga nag-support always sa akin, Mr. Davao, Team DMS, thank you. Boyski Macau, Royal TV and TT. Maraming salamat po sa lahat. At sa lahat-lahat, hindi ko na kayo maisa-isa. Thank you, thank you so much po sa inyo.
At saka sa mga kapupo natics natin, si Anilin TV, Anilin TV Vlog, Brisky Macau, and DJ Eva Enriquez. Mga kapupo natics yan. Shout out po sa inyo. Anyway guys, kung gusto niyo pala sumali sa Poppo, just visit my Facebook. Nandun po yung link. Mag-register po kayo doon para naman nang sa ganun ay sabay-sabay po tayong maghasik ng lagim doon sa Poppo. Maganda po siya kasi mabilisan yung ano doon. Mabilisan yung tawag nito, mabilisan yung income. Kasi 100 points mo is $10. Pwede mo na makash out agad via GCash. Nung nakaraan kasi sobrang busy. Hindi busy sa kung ano. Kasi akala nila kasi wala akong update, wala akong Facebook video, wala akong premiere. Akala nila busy ako doon sa kabilang tambayan. Hindi nila alam, busy busy talaga ako sa trabaho. Halos di na ako makahinga. Halos di na ako makahinga kasi nga yung gising namin last week, ay yung tulog namin last week siguro mga 2 to 3 hours lang. Kasi start yung function namin ng 7 AM. So dito sila kakain ng breakfast, tanghalian, hapunan. So kailangan gising kami ng mga alas 4, alas 3 ng madaling araw, alas 3:30. O gising talaga namin ng alas 3 ng madaling araw kasi isit upan namin ulit. Kasi nakakapagod na din pag after ng ano sa gabi. Matapos na kasi sila sa gabi mga around 11 PM or 12 midnight. So nakakapagod na. Kaya yung ang ginagawa namin, gigising lang kami ng around 3. Minsan nga wala pa alas 3 ng umaga, madaling araw, gigising na kami para gawin namin yung function. I-set up namin yung function kasi kinabukasan may ano na naman, may another function na naman siya kasi 3 days yata, 4 days yata yung seminar na yon. Nakakapagod lang kasi 200 katao. Akala namin 150 lang, 100 to 150 katao. Yun pala ang nangyari. Hindi na follow yung doon sa list na binigay nila sa amin. So yung dumating talaga, kasi hindi din nila alam na madami yung mga drug recovery kumbaga. Madami sila. So umabot sila ng almost around 200 plus yata, 260, 250 katao yung dumating, yung nag-participate. So talagang na times 2 siya kasi yung expected namin is 100 to 150 lang.
So, sa dami-dami ba naman ng breakfast na isi-serve namin kasi plate in siya, hindi siya buffet yung breakfast. Okay lang yung lunch at saka yung dinner kasi naka-buffet, pero yung breakfast talaga is plate in siya. So, sa 250 yata o 260, talagang super tired, super nakakapagod. Tapos yung ginawa pa, ka-duty kasi ako sa information, nandun ako sa information sa hotel, sa second floor. Ako yung nagsusupervise ng tao lahat. Ako yung nagsusupervise ng mga nandun, mga naglilinis ng rooms, mga OJTs namin. Ako yung kapag may mag-check out, may mag-check in, ganun. Kasi nga ako yung may control ng lahat. Ito, may dagdagan pa yung second floor namin, puno. Yung third floor namin, puno din siya. And then yung function hall pa namin, kusina pa. From time to time talagang ano, pinupuntahan ko para i-supervise ko yung mga OJTs namin at saka yung waiter namin doon, waitress, i-supervise ko. Talagang nakakapagod siya. Kaya at first, hindi ko pa na-feel yung pagod. Pero at the second day, talagang na-feel ko na talaga. Sabi ko, hindi ko na kaya. Yung paa ko super sakit na hindi ko alam kung ano yung nangyari. Super, parang sabi ko, parang iiyak na lang ako. Kasi imagine second floor, third floor, fourth floor. Eh, pag mag-abang ka naman ng elevator, hindi ka naman basta-basta makaano ng elevator kasi nga palaging puno yung elevator kapag umakyat, palaging puno. Ayun, gaano gagawin ko di talagang aakyat ka gamit yung stairs, gamit yung hagdan. Talagang super, ang sakit, ang bigat na ng paa ko ilakad, halos hindi na makalakad. Tapos yun nga, kailangan talaga namin gumising ng mga ganong oras, alas 3 ng madaling araw para ma-prepare namin yung breakfast. Kasi sa morning wala pa yung mga waitress namin nag ano kami, so kami pa talaga. Ako yung talaga yung hands-on talaga pag breakfast, ako talaga yung hands-on. So ako lahat yung sa breakfast, yung kasama ko na lalaki din at saka yung isa namin kasama din. Kami yung nagtutulungan. Kaya yung ginagawa namin, kung ikaw yung nag-prepare ng breakfast, ikaw na yung magdala doon sa function hall. Yung ibang guest namin, kasi sa sobrang dami nila, hindi mo talaga mabigay lahat agad-agad. Sila yung pumupunta doon sa may window, sa window ng kitchen. Tapos sabi, kami na lang di kasi siguro naawa na siguro, no. Naawa na siguro kasi nga sobrang busy, sobrang pagod ng taga dito. Tapos yung sabi na, ay lang ko ano, wag nang mag-alala, kami na lang kukuha. Ilagay na lang namin doon sa, para siyang, sa tiles. Doon sa ano, sa parang table na gamay, kumbaga. Ilagay na lang namin doon, tapos sila na kukuha. Hindi na namin iniisa-isa. Tapos sabi ko, "Sir, ilagay ko na lang dito sa table. Kayo na bahala, sir, ha, kung ano yung gusto nyo na breakfast. Kasi doon naman lahat, nakalatag naman doon lahat. Kayo na bahala mamili." Pero sabi ko, Ang na-serve namin na breakfast is counted lang po yun kung pila katao yung participants. Wala siyang labis, walang kulang. Nakakapagod sobra. Tapos, at sa third day, doon ko na talaga na ano, talagang hindi ko na kaya. Talagang after ng breakfast talaga, nag-area na ako. Umalis ako ng third floor, ng fourth floor sa function. Sabi ko, bababa muna ako saglit. Pagbaba ko doon talagang nagyapak na talaga ako. Tapos sabi nung ano, sabi ng mga guest namin na taga dito din nga sa seminar, mga participant ng seminar. Sabi nila, "Hala sir, bakit ka nagyapak?" Sabi ko, hindi ko na talaga kaya. Ang sakit na ng paa ko, ang sakit ng talampakan ko, hindi ko na alam, sakit ng binti ko. Tapos sabi niya, <clears throat> tapos yun nga, na ano sabi niya, ganun daw sabi niya, ngayon lang ba naka-experience ng ganito? Sabi ko, hindi naman ngayon lang kasi dati pa naman na ano na ganito. <clears throat> Kaya lang siguro, for how many years na nag-stop, 'di ba nagkalindol dito sa Digo, sa Davao, hindi nagka-pandemic. So ngayon lang kami ulit naka-experience ng ganitong function hall. Sabi ko dati nga yung function namin, doble yun. Minsan tatlong function hall magkasabay, pero parang baliwala lang. Siguro sa edad na din. <laughs> Kasi nagkaedad na din siguro, ano, kasi dati bata pa tayo noon. So, medyo makaya yun. Ngayon talaga nagkaedad na tayo. So, talagang ma-feel mo na talaga <laughs> yung sakit ng paa mo, sakit ng ano mo, talagang hindi mo na kaya mag-akyat baba, akyat baba, tapos galaw ng galaw. Sakit talaga sa paa. Tapos yung nangyari pa, pag out na nila, fully book lahat. Sabi ko sa kasama ko, ako na mag-beddings, ako na mag-beddings, ikaw na lang sa CR, ikaw sa floor, ikaw sa CR, ikaw sa floor, kasi lihig, mop, mag-beddings, ako lang. Kasi nga, para, ginawa ko yung para makatulog ako agad. Kasi sobrang sakit ng ulo ko. Ginawa ko para makatulog ako agad sa tanghali. Ang ending, pag ano ko sa tanghali, hindi naman ako nakatulog kasi nga, kailangan ko maglaba, wala pala akong isuot na damit kinabukasan dahil hindi ako nakapaglaba sa sobrang kabisihan. Tapos naglaba ako isang damit lang. Tapos pinalaundry ko na lang yung iba kasi sobrang dami, hindi na makaya. So, yun no, kasi akala ng iba kasi, <laughs> akala kasi ng mga ka-team ko, namin nila Boyski, kaya wala akong video na upload sa YouTube kasi busy ako sa kabilang tambayan, busy ako dun sa Popo Live, pero hindi po. Busy talaga ako sa trabaho, kaya nga, sabi ko nga nakakapagod, diba? Tapos, eh, singit-singit ko yung playlist pa natin sa paggawa. So, pagpasensyahan nyo na, kaya nga madalas nasasabi, please check sa binababa ko na playlist para kung mayroon ako hindi naisali, maisali po natin, mai-update po natin. Kasi sobrang hindi ko na alam kasi lahat akin eh, paperworks, lahat, <clears throat> management, supervising, lahat, dala ko lahat.
sa financing, dala ko lahat. So, hindi lang isa yung trabaho ko kasi dito sa work ko, hindi lang isa yung trabaho ko na nakafocus lang ako sa information, hindi po. Sa paperworks, financing, sa marketing, and then plus pa yung sa information, mag-manage ka pa, mag-supervise ka pa ng tao, plus pa yung mga personal na utos sa iyo ng boss mo. O, saan ka? Kasi ang dami mong ginagawa. Hindi lang isa yung trabaho mo. Kaya sabi ko nga, nakakapagod na din. Nakakapagod na din kapag madaming trabaho. Kasi, kaya may tinitrain kasi ako ng isa, kaya lang hindi niya naman alam paano gawin. Kaya nainis ako. Gusto ko, ay yung ano ko pala na ano to sa, saan nga to? Parang na ano to eh, nasugat to nung nag-ano ako ng mga halaman. Parang naganon siya sa steel. Kaya ayun oh, hindi pa siya gumaling hanggang ngayon. Ang dami kasing trabaho, hindi lang kasi isa yung trabaho ko, guys. Kaya pagpasensya niyo na minsan kung mali-mali yung mga naibaba ko. Mali-mali yung naibaba ko na playlist. Na watch sa playlist kung ilang hours. Pagpasensya niyo na po kasi busy talaga ako, hindi lang kasi isa yung trabaho ko. Nakakapagod din. Kasi akala ng iba kasi ganitong trabaho madali lang. Pero hindi nila alam, hawak mo lahat. So, ayun guys, no. Thank you so much po sa inyong lahat. And also, wala rin kasi ako mai-content. So, hindi kasi ako makalabas dahil busy. And then, kapag lalabas din ako, hindi na ako pwede makapag-video-video kasi trabaho yun. Pumupunta ako kung saan-saan. Bawal naman mag-video. Pupunta ako ng kung saan-saan na mga lugar. Lalo na, usual ko kasi na labas, bangko. Bawal naman mag-video sa bangko. Bawal nga yung cellphone. Kahit nga tawag, text, bawal. Kahit nga mag-game ka lang, bawal sa loob ng bangko. Pero merong mga bangko naman na hindi nila binabawal yung phone. Kaya lang respect na lang kasi alam naman natin yung policy ng mga bank. Bawal talaga yung phone sa loob.
Ang dami ng sotanghon soup na naiwan. Kunti lang guro kinain ng kasama ko. Ewan ano kinain nun. Para kasing hindi nabawasan. Tapos kagabi, sumakit pa yung ulo ko hanggang kanina. Siguro sa pagod, siguro ilang araw na 2 to 3 hours lang yung tulog. So ayun guys, thank you so much po sa inyong lahat. Maraming salamat always sa support. Team DMS, thank you so much. Mr. Davao, Happy Benny FW Couple Macau, DJ Eva Enriquez, Lobby TV, Givalino Family, Alec TV, sino pa ba? OFW Couple Macau, Anilin TV Vlog, thank you. At saka sa lahat-lahat, at saka sa mga kapopanatics natin, thank you sa inyong lahat dyan, guys. And also sa Team Kigwa, Royal TV Antique, Michelle, James 91973, Ma'am Nerissa, Sir Little Flaps, ayan sila Perky, sila Ma'am James, Ma'am GTV Vlog. Thank you so much po sa inyong lahat, guys. Marjo, thank you, Sir Little Flaps. Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. No, thank you so much. Yun po ay update lang po kasi mayroong nagsasabi na busy po ako sa pagpopopo doon sa kabila kaya hindi wala akong video. Hindi alam, busy lang talaga ako sa trabaho. So yun guys, maraming salamat po sa inyong lahat and have a blessed day, everyone. Bye bye and see you again. Tapos ako kumain, guys. Thank you so much po. Yung vlog na to, yung video na to is Emi lang. Emi video lang to para naman may pang-update po tayo sa ano natin, sa channel natin kasi wala nang update yun sa sobrang kabisihan. Busy na nga sa pagmamahal, busy pa sa trabaho. Jesus. Bye!